Mga kabayan, mayroong good news. May darating na mga bagong barko para sa Philippine Navy. Kaya malaking tulong ito para protektahan ang teritoryo natin. Pero bago natin alamin kung anong barko ito, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Sa ngayon talagang kulang na kulang ang barko ng Philippine Navy para magpatrolya sa teritoryo natin. Tapos tatlong barko lang ang may kakayahan para makapag-launch ng malalaking anti-ship missile. Dahil ang Pilipinas ay may maraming kaalyado na mga bansa at hindi sapat ang mga gamit pang militar. Maraming bansa ang gustong tumulong para palakasin ang armed forces natin. Isa na dyan ay ang bansang Japan kung saan mayroon din problema sa China pagdating sa territory claim. Kaya ang Japan Maritime Self-Defense Force, Abukuma-class Destroyer Escorts na anim na piraso, ay nakaschedule para ilipat sa Philippine Navy, bilang parte ng Strategic Defense Cooperation to counter growing Chinese maritime activity in the South China Sea. Ang Abukuma-class Destroyer Escorts ay ginawa pa noong late Cold War era, para sa Japan Maritime Self-Defense Force, mula sa pagitan ng nineteen eighty-nine and nineteen ninety-three. Ito ay nakadesign for anti-submarine warfare and coastal defense. Ang role talaga ng barkong destroyer escort ay ang proteksyonan ng convoys ng mga barko mula sa submarino at mga air attacks. Kahit kaya niya makipaglaban sa mga barko ng kalaban, ang pinaka-focus niya talaga ay ang protektahan ng ibang barko. Ang barkong ito ay may bigat na approximately two thousand five hundred fifty tons sa full load, may haba na one hundred nine meters at may beam na thirteen point four meters. Ito ay may CODOG propulsion arrangement na may dalawang Kawasaki Rolls-Royce S M one A gas turbines, at dalawang Mitsubishi S one two U M T K diesel engines. Ito ay may bilis na twenty-seven knots, at may personnel na isandaan at dalawampu. Ang kanyang baril ay Autobreda seventy-six millimeter, dalawang triple three hundred twenty-four millimeter torpedo tubes bilang anti-submarine warfare, dalawang quadruple na launcher para sa R G M eighty-four Harpoon anti-ship missiles, A S R O C octuple launcher para sa extended anti-submarine engagement, at Phalanx twenty millimeter close-in weapon para sa huli niyang depensa. Ang kanyang air search radar ay O P S forty na may range na ninety-three kilometers, O P S twenty-eight para sa kanyang surface search radar na may range na thirty kilometers, at O Q S eight sonar. Ang dahilan kung bakit tatanggalin sa serbisyo ang barkong ito, dahil ang gusto ng Japan na puro moderno na ang kanilang fleet, at kulang sila sa naval personnel.
Ang benepisyo ng Japan sa pag-transfer ng mga barkong ito ay para makabawas ng gastos sa maintenance at mapalakas ang maritime capabilities ng kalapit nilang kaalyado. Ayon sa isang kilalang newspaper ng Japan, na ang Japan Defense Minister Gen Nakatani at Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior have confirmed the transfer of six second-hand Abukuma-class destroyer escorts to the Philippine Navy. The agreement was formalized during bilateral defense meeting na ginanap sa Singapore noong June twenty twenty-five. Magkakaroon pa ng joint visual inspection sa barko sa pagitan ng Philippine at Japanese team, para malaman kung naaayon pa ang mga weapon ng barko sa pangangailangan ng Philippine Navy. Kung sa akin lang, kung maganda pa ang katawan ng barko na tatagal pa ng ten years or mahigit pa. Pwede na gastusan para palitan lahat ng radar niya ng long range, at mga sensor niya ng moderno, para may ibubuga sa labanan. Ang pwede lang na iiwanan na weapon niya, ay ang kanyang anti-ship missile na Harpoon, at Phalanx kung papayag ang U S. At kabitan din ng anti-air missile para lumakas ang kanyang depensa. Pero kung five years lang ang itatagal niya, gawin na lang Coast Guard ship, para may panlaban sa banggaan sa mga barko na gusto pumasok sa teritoryo natin. Malamang matibay at tatagal pa ng mahigit na sampung taon ang barko, magaling kasi ang Japan mag-maintain ng kanilang mga gamit. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.